Magandang araw, mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng The Political Blogger. Title, Isn't It Obvious? Klarong-klaro na. Notwithstanding all the dirt they heap upon Vice President Inday Sara Duterte, she remains rock steady as number one in the survey after survey for the twenty twenty-eight presidential election. Ito, uh, tungkol ito sa W R numero na isinagawa ng firm na ito. Uh, dito mo makikita na solid, rock steady. Hindi natitinag si V P Sara kumpara kina uh, Speaker Martin Romualdez and President Bongbong Marcos. Ito, in contrast, sabi niya, Speaker Martin Romualdez plans bumulusok towards bottom from six percent in the first quarter of twenty twenty-five to just zero point seven in the latest survey of W R Uno Numero. Grabe ah. Uh, I think March, yung first quarter na survey, nakakuha pa si Speaker Martin Romualdez ng six percent sa voters' preference. So that was before election, ano? Ngayon, ito na, uh, second quarter, I think June, talagang bumulusok. Uh, ito na yung epekto ng yung ginawa nila kay V P Sara. Una, inimpeach nila si V P Sara. Pangalawa, kinidnap nila ang kanyang tatay. So, anong nangyari? O, yun. Naka six percent pa siya. Uh, sa dalawang survey na nakita ko na, ito na yung pinakamataas na rating ni Speaker Romualdez. Kahit sa Tangerine, naka six percent siya. Ito, W R numero nung March, naka six percent. Kaya lang ito na second quarter, June, bumulusok ng todo. Yun po ang nangyari kay Speaker Martin Romualdez. Hindi katulad si V P Sara na mataas pa rin, thirty-one percent. Pinakamataas sa lahat ng <laughs> sinurvey. Malayo ang kanyang mga kalaban eh. B-, V P Leni, thirteen percent. Malayo. Sino yung pangatlo? Raffy Tulfo, ten percent.
Pang-apat, uh, Senator Bong Go, six percent. Then down the line, si Senator Risa Hontiveros, <laughs> ano lang, one point seven percent. So, kawawa sila. Okay, i-compare naman natin si V P Sara at saka si P B B M sa ano naman, sa trust and performance rating. Okay. Sa satisfaction rating, ito ah, despite the massive propaganda resources and the full backing <coughs> of mainstream media, President Ferdinand R. Marcos Junior has lower satisfaction rating uh, compared to V P Sara. Marcos Junior obtained just thirty-five percent versus forty-seven percent satisfaction rating ni V P Sara Duterte. The number of Filipinos who express dissatisfaction for Marcos Junior is thirty-two percent as against twenty-one percent for the Vice President. Food for thought. <laughs> uh, okay, tingnan na lang na. Let us example, noong August fifteen, nagpunta si V P Sara sa Kuwait. Grabing pag-welcome sa kanya doon. Bagay na hindi mo makita yung ganong kainit, katindi ng pag-welcome ng mga tao kung ang presidente bumibisita dito sa Pilipinas or sa ibang bansa. Malayo, nakakatindig balahibo talaga ang reception ng mga tao. O F W sa ito ah. <laughs> So, dito mo makikita yung <coughs> balwarte ni V P Sara, O F Ws. At ano ngayon ang mga O F Ws? Ito na yung tinatawag na block voting, pangalawang block voting. Ang unang block voting na malakas ay ang Iglesia ni Cristo. Ngayon, alam na natin sa twenty twenty-eight sino ang susuportahan ng Iglesia ni Cristo. No need to ask, klaro na. <laughs> Dahil January this year, nagrally ang Iglesia ni Cristo. Sabi nila, ayaw namin ng impeachment. Uh, nakakasira lang sa ating bansa. Ang nangyari, tinuloy ang impeachment. Oh. Sa twenty twenty-eight, no need to ask kung sino ang susuportahan ng block voting. I don't know how many millions. Pinakamababa, three, three to five million votes, Iglesia ni Cristo.
O F Ws, black voting din ito. Bakit? <laughs> Kasi they can dictate ang mga kababayan nating, uh, O F Ws, sila ang nagpapadala ng suporta sa pamilya nila dito sa Pilipinas. At nangyari na noong May twelve, kung ano ang gusto ng O F W, sinusunod ng kanyang pamilya dito sa Pilipinas. <laughs> So, ang ganda itong ginagawa ni V P Sara, very strategic move yung nagabiyahe siya, iniimbita siya kasi. Ang Malacanang kinakabahan, nagrereklamo, binabatikos nila si V P Sara na biyahe daw ng biyahe. Eh, Vice President naman siya, wala naman siyang trabaho masyado. Habang nandiyan ang presidente, walang trabaho ang Vice. Oh, biyahe siya sa O F W. Yan na. Ah, nagsisimula na. <laughs> Mm, indirect way of campaigning. Ah, grabing himayaw ng mga O F Ws, makita lang ma-, makamayan o ano. Ya, ganyan na po kalakas ang ating V P sa O F Ws. Oh. Plus of course, Mindanao. Grabe ang satisfaction rating ni V P Sara sa Mindanao, ang taas, I think. Uh, ano, ang preference niya is sixty-six percent sa Mindanao compared sa kay B B M at ano, maba ay kay Romualdez, napakababa. Kaya O F Ws, Iglesia ni Cristo, Mindanao and Visayas, nothing, no one can beat V P Sara sa twenty twenty-eight. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang seedling nga kape nga dos mil twenty kabuok nga among itanom. So mao na ni sila ang nagtabang. So mga nindot gid kaayo nga seedling, mga tambok. Daghan gyud kaayo. So ang nagtabang sa amoa ka sa napulo ka tao sa pagpananom sa dos mil twenty ka tanom nga kape.
Grabe ginis duta dan ruktok. Eh kumbugas dan pagpabalik kayo. Kukumpra yung pamandiya.
Hmm.
Upod ni ang galukdo og iti. Ug karon mao na ni ang tamnan sa dos mil ka seedling nga kape. So luag gyud. So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa. To sa ibabaw lain ang gaiti ug lain pod ang gatanom ug lain pod ang gabutang sa kape nga itanom. So, mao na ni siya nga mga seedling, nindot gyud kaayo. Mga tambok. Ug mao na ni nga seedling ang napalit namo og tag twenty-five pesos ang kada usa. Mao sad ni sila ang nagtanom sa kape.
Kaya.